Okay, welcome mga kalakad. Karong hapon na, adlaw Domingo, karong hapon na alauna 5 niya ta karon. Dito ako ngayon sa may ano to, Bucana yata to ng Davao River. At makita natin doon sa may banda doon sa tabing dagat, may isang tulay na tumatawid. Yun ang connection sa coastal road doon sa may Ikulan. So mga kalakad, gusto kong lapitan ng konti at i-video ngayon na malapit na itong matapos-tapos dahil ilang metro na lang siguro oh, bago matapos, matawid na ang connection sa Boulevard. Boulevard, ayan. Puntahan natin sandali. So ayan na, tingnan natin mga kalakad dahil paparating na ang ulan. So ayan na mga kalakad, kita ninyo. Yan ang tulay na may mga ano to, may mga boom tower na nagkoneksyon ang nagtrabaho diyan. At ito ang kapaligiran ngayon. Ito ang bucana ng Davao River papunta doon sa itaas at ayan ang ulan mga kalakad oh. Papalapit na. At ito, ayan. Yan na oh. So ayan, lapit-lapit tayo ng kunti mga kalakad para makita ninyo. At tingnan natin kung ano yan, may mga slab o ibig sabihin may daanan na, naka konkreto na ang tulay na yan. At ito pala ang dike ng ano, Davao River. Ito mga ang dike ito sa kinatatayuan natin. At ito ang dinadaanan ng mga tao. At doon sa kabila, yan ang boulevard na dyan, ang tinatawag na Bucana. Diyan ako kanina nagsimula at nagtanong, sabi hindi pa daw pwedeng matingnan doon ang tulay, kaya sinabi nung nagtanong ako kay Ili Kent Glyn, ayun sa may Bucana, sabi niya, kaya lang ang tumawid ako, papunta ako dito sa may Agro. At dito nga nakita natin na ito ang sistema ngayon, ito ang aktual na sitwasyon na ayan, iyan na ang tulay na ginagawa ng ating DPWH. So ayan mga kalakad, palapit-lapit lang tayo ng konti, then babalik tayo kaagad para hindi tayo abutan ng ulan na malaki yata. Ayan oh, ang itim mga kalakad oh, malakas ra ba? So kailangan suongan nito niyan at umuwi para hindi problema pagdating ng gabi.
So ito na. At malapit-lapit na tayo ng kunti dyan sa may tulay. Ayan. Titingnan natin kung gaano ito. Ito ang mga sasakyan, mga sakayanan o mga sakayan ng mga lalaki na ginamit sa mga fishermen dito, yung mga ngisda. Ito, malapit-lapit na, mga kalakad, oh. So ayan, yan na, dito lang siguro, hanggang dito lang tayo. At klarong-klaro na na ang tulay ay malapit nang matapos. Mga ilang metro lang yan para makunik sa kabilang lupa ng o baybayin ng Boulevard. So ito na. Tingnan natin, ayun. At yan ang kapaligiran, maraming mga fishing boat dito na malalaki. At yan ang kabahayan dyan. So ganda dito, mga kalakad. So mga kalakad, babalik na tayo. At hindi tayo magtagal, baka abutan tayo ng ulan. Ito na tayo, mga kalakad. Pauwi tayo doon. Balik doon sa may motor. At doon tayo babalik na at sasakay uli para hindi tayo abutan ng malakas na ulan. Ayan, makita na natin yan, mga kalakad. At si Valenzuela, si Grace, oh, Chris Bert Valenzuela, isang estudyante. Shout out sa inyo, mga kalakad. Ayan, nakausap ko ito at siguro ito ang nakatalikod sa atin natin dito. Ito, ayan, i-focus natin siya siguro yan, yung naka-t-shirt na naka-t-shirt ng yellow yata at nakaupo. Ito ang tinatanong ko kanina na ang pangalan niya ay si Chris Bert Valenzuela. Shout out sa iyo. Oh. Ngayon, kausapin kita at pwede kang mag-shout out dito ngayon. Kay Clint, yung taga Bucana kanina, yung nagturo sa akin dito. Basta may ili yun. At yun na. Yun na ang ano, ang pangalan niya at sorry, hindi tayo pwedeng magtagal dito dahil yung ulan ay paparating na. At ito na nga, ito si kuano, si Ay Dong. Hello. Oh. Shout out.
Shout out si Chris Bert Valenzuela. Ayan, estudyante. Unsang kuan na ka? Unsang year ka sa high school? Senior o junior pa? Grade 9. Dire sa Davao lang. Okay, mao na siya, mga hila. Yan ang kinausap ko at mamaya lang ano to, i-upload ko. Tanawa lang niyo niya niyang gabi sa ako ang channel. Ha? O niadto dire ako motor. Actually may kasama yata to, mga kalakad, oh, isang magandang magandang dilag, binibini. At ito sila. Sige. Sige, Chris Bird. Unsay palayaw nimo?
Chris lang.
Ah, Chris lang. Ayan si Chris, grade 9 na estudyante. Imo
Makita tay.
Sa YouTube, Walking Brother. Ay, tabuning ano maulaw man kagwapa. Ano ba yan, oy? Okay, YouTube, na ako'y Facebook page. Ang Facebook page nako, pangalan nako Dionisio Dilente. Moagi ni sa wall ninyo. Pag ikuan ko ni Chris, iya kong yan. So, paki-subscribe na lang po. Recorded ni tanan istorya na to. Ayan, mga kalakad, uwi. Uwing-uwi na ako talaga dahil malakas ang ulan. Oh, tingnan nyo, basang-basa tayo, nakamotor lang tayo. So ayan, Chris, salamat kayo dong ha. So paki-subscribe ko, Walking Brother. Like and share pod kung pwede lang ha. Okay, thank you. Si kinsa ning pangalan aning imong classmate nimo ni? Classmate dito sa Dibdib. Okay lang, wala. So, ganyan man talaga, natural man yan. Sige, okay. Hanggang sa sunod muli, mga kalakad, ito na naman ang inyong Walking Brother Kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.